Guys, gugupitan daw po ako ng anak ko. Tingnan po natin kung anong kalalabas. Parang ang ikli niyan, anak.
Hmm?
<laughs>
Sabi kasi sa'yo, ma, huwag kang magulo eh. Ang gulo mo po.
Hindi naman ako nagugulo ah. Naka-steady lang ako din eh ay.
Ang gulo mo po kaya. Ala. Ikse, hanggang dito.
Maikli nga anak.
Kailangan?
Ala.
Ang kailangan ba babaan?
Dapat hanggang dito oh.
Ang gulo mo po kasi nakaganto ka kanina oh.
Hanggang dito.
Kaya akala ko yung ano mo po, oo.
Hanggang dito. Hanggang dito, hanggang dito.
Oo nga po, oo. Steady ka lang po.
Hanggang baba ako anak ha.
Once a mistake,
<laughs>
never get fixed.
Wala na. Hindi na gumana lang.
Medyo mo pa rin po pala.
Unti-unti yan anak ha.